Repolyo. Sarap niya.
Idol daw, wala ka yata po daw bisita.
Ano?
Wala ka daw po yata kang bisita.
Meron parating. Parating. Taga ano yan, Manila at saka Tarlac. Konti lang, hindi naman kinakain ng mga anak ko to. Wala kumakain dito. Para pag-iabot niyo yung sansi maliit. Sansi maliit. Sansi yung maliit. Uh, sa mga kapampangan, o kaya yung pinagsabawan ng kanin. Kaso kami, uh, uh, nakapagsaing na kami, kaya maglalagay na lang ako ng kanin. Kaya lang po ito kasi hindi naman sila kumakain ng pesang dalag. Marami naman ako naluto sa kanila mga ito. Marami na ako nailuto. O ito yung paborito ko. Pesang dalag. Ito muna yung patatas. Patatas. Apat lang na patatas, pwede na. Patatas, patatas. Okay na po itong patatas. Lalagay tayo ng kanin. Bawasan muna natin ng konti yung mantika. Maraming mantika. Pero wala naman pong kolesterol ito.
Ano po kuya? Maganda lang kuya.
Ah, konti lang. Bawasan pa yun. Ano ko na yung bawang sibuyas, luya. Halo-halo ko na mga idol. Sabay-sabay ko ng niluto. Bawang sibuyas, luya para sa pesang dalag. Yan po, maya. Aka, konti kalati pa niyan. Tsaka tubig na mainit. Dagdagan mo na yung tubig ko. Sa tinola. Ako lang ang kakain ito, mga idol. Sila hindi naman kinakain ito. So, ilagay ko na po yung isda, yung dalag. Yan. Palagay muna ako ng tubig na mainit. Tubig na mainit para maluto agad. Yan. Mas, yan, masabaw po ng konti yung pesang dalag. Yan. Lalagay na ako ng may tira akong Baguio beans. Yan. Baguio beans. Petsay, mga idol. Petsay. Lalagay din tayo ng petsay. Yan. Petsay at saka repolyo. Yan, repolyo. Sabay ko na repolyo. Gusto ko sa repolyo malambot eh. Yan po. Ako lang ang kakain ito. Tsaka si Aramina ko. Yung mga anak ko hindi man kinakain ito. Pesang dalag.
Uh, at maglalagay tayong konting kanin mga idol para ma kami naglalagay po kami ng kanin. Konti lang. Marami yung kinuha mo kanin, Karen, eh. Konti lang kanin para maglasa lang. Magmalapot. Parang ano. Yan po yung pesang dalag ni idol. Sarap nito mga idol. Sobra. Lagay na ako ng paminta. Salamat po sa mga taga-Cabanatuan. Iba-iba lugar po kanila. May Mindanao, may ano. Dami nila. <laughs> Pero kayang-kaya naman ni idol yun. Taga Minalin. Yan po. Pesang dalag na masarap mga idol. May kanin po yung sa amin na pesa. Yan. Para magmalamalapot. Opo, gusto ko gulay. Marami pa akong hindi nilagay. Ano? Dami po. Kasi ako lang kakain eh. Mga anak ko, meron na silang pusit, inihaw, at saka meron, may, meron pa akong asado ron. Maanghang sa luya, saka sa paminta. Eh, santalag, favorito. Maraming pat may patatas, sa repolyo, baguio beans, yun. Manyaman, manyaman. Na ano to? Pesa. Takpan po muna natin. Pesang talag na masarap, mga ito. Kami pong dalag nung isang araw, binenta nila ko lang kasi yung pong iba, hindi man kinakain ng dalag pala. Yung mga bisita gusto yung tilapia. Pero mas mahal po ang dalag, ha? Hmm? Sakto-sakto na po yung timpla, pati yung patis. Mga ito, sakto-sakto na. Manyaman, manyaman, pesang dalag, mga ito. Ito, ay, ito, favorito ko, uh, ano, tutong. Pero na lang ng mga anak ko ang kakainin ko ito. Kakain na po, mga ito. Bigyan mo ano lalagyan ng ulam? Karen. Wala ako dito kung lalagyan ng ulam eh. Ano, yung parang ano. Karen, nandyan lahat. Kain na po tayo, mga ito. Pesang dalag. Sabay na kumain para masarap. Hallelujah.
Marami luya, marami sibuyas. Kain na po mga idol. Ito, luto no. Sandali po luto. Kain na Thailand. Trailer, Diamante, Mama Kayla, kain na po. So, tapos meron tayong leche flan. Ito yung pesang dalag niya ito. Ang alinamnam niya dahil doon sa kanin. Lasang lugaw na lasang sopas. Kain na po, yan o. Sarap niya. Sarap niya sabaw. Sarap po na luya at saka marami sibuyas. Hmm? Pag po ang linuluto, medyo parang kulang siya sa timpla sa luya. Kainin niyo po yung luya. Una, para po lahat ng kakainin natin nun, medyo matapang sa luya. Nakatanim na sa bibig natin nun eh. Gaya po nito, sarap niya. Kain na, Morena. Kumain ka na. Ang init sa sabaw. Karen! Ako gusto ko buntot. Yan, buntot. Ito po, sarap niya, mga ito. Repolyo. Tama lang po ang alat nito. Ang init. Ay, konti sabaw. Yan. Ay, konti sabaw. Ito, patatas yan muna mo. Hmm. Mainit yung ano. Mainit yung mm, bago luto eh.
Hindi na po pala natin.
Ha?
Hindi mo po natin.
Oo, oh, nilalagyan ng kanin. Tatanong nila ano kung nilalagyan ng kanin, o. O kaya pinagsabawan ng bigas. Para lugaw. Lasang lugaw, lilinamnam.
Ano ko na tignan?
Hmm. Hmm. Kain na po.
Sarap na. Mga bata po, hindi alam kainin yung ganito. Patatas tsaka ano, luya. Hmm? Sarap ng sabaw mga idol. Palipat po ako ng talapia doon sa pinag-uulian ko mga idol. Baka mapaubos na talapia ako. Papalaban ka dito pagka ganito ang pagkain mga idol. May tira akong bago din. Tinitira ko muna yung buntot at hindi naman kinakain yung buntot.
So yung itong kawan ng Viola. Touch to touch now.
Sarap niya. Kuha repolyo.
Ano?
Konting repolyo lang.
Ano sabi mo?
Kayo kinakain niyo to, Karen? Esa, bigyan mo ng repolyo.
Ano sabi mo? Sige, siya.
Pinapayos lang yung ano, tama.
Sarap yan, gulay.
Oo, masarap. Kayo, Karen, di ba nagluluto ganyan nanay mo, no? Esa, sarap na na. Oh, tsaka may kasama leche flan. Repolyo. Sarap niya.
Ay, daw, wala ka yata po daw bisita.
Ano?
Wala ka daw po yata kang bisita.
Meron parating. Parating. Taga, ano yan, Manila at saka Tarlac. Kanina umaga?
Hindi po ngayon.
Ah, meron din. Parating.
Sabi mo.
Oh, tinira mo yun ha. Ari ko talaga. Sarap na sabaw niya, mga idol. Mapapawaw ka sa sarap.
Hindi ko na lang.
Hindi mo isang iwang ano, dala. Isang iwa.
Wala po para sa
Isang metong dili. Alam mo yung iwa? Yun, no? Madaming luya, masarap mga ito. Sarap niya. Tawag ko lang po sa pating. Kanina po ang daming bisita. Hmm? Pinapawisan na ako. Sa pesa gusto ko repolyo, petsay, yan, petsay, tsaka patatas. Masarap po yung dalag. Sa pesa, puchero, siniyaw, sinigang, masarap din po. Malinis po yung dalag kasi kinakain ng dalag kamukha niyang isda. Mga tao ko, baboy na naman ang ulam niya. Si Ma'am Caro David po, napakabait niya, tsaka yung si Osi, yung, yung ano niya, ano, Piolo. Mabait po yung mga taong yun. Pag matanda ka na, dapat may leche plan ka mga ito. Para pupantang-pantang kayo ng himay.
Tumatawag na po yung bisita ko yan na ha? Nakakakaon na. Kung walang ganang kumain, may sabay kaya ito. Masarap kumain kaya ito. Minahuli pa pa ako ng yelo kanina. Pinasuka ko muna bago ko lulutuin bukas. Matawag po. Tumatawag. Maraming salamat po. Ayun.